Sasabihan kang mahal ka, pero may habol lang pala. Pag-usapan natin yan. Tara! Let's start! Let's stop pretending, okay? May mga tao dyan na they're acting like they're in love. Pero deep inside, may tunay na pakay. Unahin natin ang mga lalaki. Mga bro, huwag kayo mag-deny ah. Pag sinabi mong "I like her 'cause she's different," ano ba talagang ibig mong sabihin? Kasi ano siya, bangus? Tapos yung iba, tilapia? Ano nga ba talaga? Let's be honest. Most guys, ang tunay na habol nila, jowa experience with no commitment, lambing without label, babe sa text, bro in public, emotional buffet with no bill. <laughs> And let's not forget the fix me boys. Yung lalapit sa babae na parang broken project. Yung paboritong linya, "Nasaktan na kasi ako dati." Ayos to. Naghahanap ng libreng therapist na may boobs. <laughs> Kung nasaktan ka na dati, tapos hindi ka pa natuto, ang tawag sa'yo, bubo. <laughs> Punta naman tayo sa mga babae. Uy, huwag kayong magmalinis. I see you. Gusto ko siya kasi mabait siya. Sige, eto ang ratsada. Bait o may sasakyan? Mabait o may sariling condo? Mabait o mabilis magbukas ng GCash pag nagke-crave ka ng ramen? <laughs> I told you, I see you. Kaya anong habol? Convenience. The man is not a boyfriend. He's a lifestyle feature. <laughs> Ito pa yung linyahan yung matindi. "He's like a brother to me." Yeah! Pero pag wala yung tunay na crush, si kuya yung emergency love option. Aray! <laughs> Anong habol? Backup plan na may libreng hugs. <laughs> Pero real talk, lahat tayo may habol. Ang tanong lang kung gaano ka kagaling magtago ng script mo. Mapababae, lalaki, bakla, tomboy, when we want something, we dress it up as connection. Pero deep inside, Lord, sana siya na kasi nakakapagod na magbayad ng Grab. <laughs> Ang moral ng story, wala namang problema kung may habol ka. Huwag mo lang i-dress up ang convenience sa true love kasi nakakasakit ka. Grabe ka na! Di ba? <laughs> Peace out.